Naisip mo na ba kung anong mga prutas ang kayang baguhin ang takbo ng kalusugan mo paglampas ng edad na 60? Dito sa Pilipinas, alam natin o gaano kahalaga alagaan ang puso, ang utak at ang sigla sa araw-araw para masulit ang bawat sandali kasama ang pamilya. At sinandito ka, e porke gusto mong alamin ang mga paraan para maging mas malakas, mas matatag, at mas masaya sa mga paraang simple, masarap at abot kaya. Pero sandali, gusto ko munang malaman, saang lungsod ka nanonood ngayon dito sa Pilipinas? I-comment mo sa baba para naman mas makakonekta kami sa iyo ng mas personal. At habang andito ka, pakicheck mo na rin kung nakasubscribe ka na sa channel. Kung hindi pa, pindutin mo na ang subscribe para wala kang mamiss na video. Puro tips to para tulungan kang mamuhay ng mas malusog, mas masigla, at mas panatag. Diretso na tayo sa mahalagang parte. May limang prutas na dapat mong isama sa pang-araw-araw mong pagkain. Mga prutas na nagpapalusog ng cells, nagpoprotekta sa mga laman loob, at tumutulong iwasan ng karaniwang sakit sa edad na to. Sa bawat bahagi ng video, ipapaliwanag ko ang lakas ng bawat isa. Sa dulo, may practical na mga tips para alam mo kung paano sila kainin ng tama. Walang sobra, ligtas, at mas epektibo kung paghahalu-haluin. May isang prutas na maliit lang, halos mahiyain sa laki, pero napakalakas ng epekto sa katawan, lalo na pag lumampas ka na ng 60. Ang mirtilo o blueberry gaya ng tawag ng karamihan ay isa sa mga paboritong prutas ng mga taong gustong humaba pa ang buhay nila. Mas konti ang kirot, mas malinaw ang isip, at mas mababa ang pamamaga sa katawan. Ang dahilan kung bakit ito espesyal para sa mga senior ay dahil sa sobrang dami nitong antioxidants. Pero hindi lang basta antioxidant. Puno ito ng anthocyanins, ang sangkap na nagbibigay ng kulay azul dito at siyang tagapagtanggol ng ating mga cells. Laban sila sa tinatawag na oxidative stress, isang proseso na nagpapabilis sa pagtanda ng cells at may kinalaman sa Alzheimer's, diabetes type 2 at mga sakit sa puso. Kapag hindi na kaya ng katawan natin labanan ang mga free radicals, doon nagsisimula ang oxidative stress. At sa totoo lang, mas madalas ito mangyari kapag tumatanda na tayo. Pero kung isasama mo ang mirtilo sa pagkain mo araw-araw, natutulungan mo ang utak mong manatiling aktibo. Mas maganda ang memorya, mas alerto ang pag-iisip, at kahit sa simpleng bagay gaya ng pag-aalala ng numero o pag-o-orient sa bagong lugar, mas kampante ka. May mga pag-aaral na nagsasabing mas mabagal ang mental decline ng mga matatandang kumakain nito lagi. Ibig sabihin, mas independent ka, mas hindi malilimutin, at mas maayos ang araw-araw. At hindi lang utak ang natutulungan, pati ang puso ay nagpapasalamat.
Alam mo naman dito sa Pilipinas, ang high blood ay halos normal na sa maraming seniors. Pero ang mirtilo, dahil sa taglay nitong flavonoids, ay nakakatulong mag-relax ng mga blood vessels. Kaya mas maganda ang daloy ng dugo at hindi na kailangang sobrang magtrabaho ang puso. Mas mababa ang chance mo sa stroke o heart attack, dalawang bagay na dapat nating iwasan sa edad na to. Isa pa, malaking tulong din ito sa may problema sa blood sugar. Kung may diabetes ka o pre-diabetes, huwag mong isipin na hindi pwede ang prutas na medyo matamis. Ang mirtilo, kahit medyo may tamis, ay mababa ang glycemic index. Hindi ito nagpapataas ng blood sugar ng biglaan. Sa katotohanan, tinutulungan pa nitong mapabuti ang insulin sensitivity, kaya mas kontrolado ang asukal sa dugo. At sa araw-araw, napakadaling isama ang mirtilo sa pagkain. Pwede mo itong ihalo sa yogurt, sa oatmeal, o i-blend sa light smoothie. Walang komplikasyon, walang side effect gaya ng gamot. Ang bigay nito ay kulay, lasa, at nutrisyon.
Habang pinag-uusapan pa natin ang iba pang prutas na kayang baguhin ang takbo ng kalusugan mo pagkatapos ng 60, tandaan mo, ang sikreto ng mahabang buhay ay hindi milagro.
Natural at masarap.
Nasa maliliit na gawain araw-araw. Ang pagkain ng tama, ang pag-iisip ng mahinahon, at ang pag-aalaga sa sarili na may malasakit. Yan ang tunay na nagpapabago ng buhay. At minsan, guy, yung prutas na pinakakaraniwan, gaya ng mansanas, ang siyang may pinakamaraming benepisyo. Isang simpleng prutas na makikita mo sa palengke, sa grocery, sa mga vendor sa tabi-tabi. Minsan nga halos hindi na natin pinapansin kasi nga parang pangkaraniwan lang. Pero ang totoo, para sa mga matatanda, ang mansanas ay isa sa pinakamakapangyarihang pagkain para sa kalusugan. Hindi nga nakakapagtataka kung bakit uso pa rin hanggang ngayon ang kasabihang "One apple a day keeps the doctor away." Para sa mga lampas na sa 60, ang mansanas ay parang bodyguard ng puso. Puno kasi ito ng soluble fiber, lalo na ang pectin, isang uri ng fiber na tumutulong magbaba ng LDL o bad cholesterol. Kapag madalas mo itong kinakain, para kang may espongha sa bituka mo na sumisipsip ng kolesterol bago pa yan mapunta sa dugo. Ang epekto? Mas malinis na ugat, mas mababang tsansa sa heart attack, at mas kalmadong galaw ng buong cardiovascular system. Pero hindi dyan nagtatapos ang galing ng mansanas. May anti-inflammatory din itong epekto.
Maraming matatanda ang nakakaranas ng pananakit ng kasukasuan, paninigas ng kalamnan, at sintomas ng arthritis. Dito papasok ang antioxidants ng mansanas. Pinapababa nito ang pamamaga sa loob ng katawan. Kapag naging parte ng araw-araw mong pagkain, ramdam mong parang gumaan ang katawan mo. Mas konti ang sakit, mas komportable ang kilos. At kahit may natural na tamis ang mansanas, huwag kang mag-alala. Mababa ang glycemic index nito. Ibig sabihin, dahan-dahan itong nadadigest at hindi nagpapataas bigla ng blood sugar. Kung ikaw ay may diabetes o gusto mo lang itong iwasan, safe na safe ang mansanas. Mainam itong kainin sa pagitan ng meals para hindi ka basta-basta magugutom at para makaiwas ka rin sa mga processed na snacks. Isa pa sa pinakamagandang epekto ng mansanas ay sa digestive system. Sa pagtanda, kadalasang bumabagal ang galaw ng bituka. Constipation, kabag, at pakiramdam ng kabusugan ay madalas na reklamo. Pero ang mansanas, sa tulong ng fiber at tubig nito, ay natural na nagpapaganda ng galaw ng tiyan. Hindi mo na kailangan ng gamot o supplement. Kusa nitong pinapagana ang bituka sa tamang ritmo. Mas regular ang pagdumi, mas kaunting toxins, at mas magaan ang pakiramdam araw-araw. Madali lang isama ang mansanas sa araw-araw. Hindi mo kailangan magluto o maghanda ng kung ano pa. Pwede mong baunin, hiwain at budburan ng kaunting cinnamon, ihalo sa oatmeal o kainin lang ng buo. Simpleng-simple. At huwag mong alisin ang balat kung kaya mo dahil naandoon ang karamihan ng fiber at antioxidants. Basta siguruhing malinis ito at mas mainam kung organic.
Habang patuloy nating kinikilala ang iba pang prutas na parang likas na gamot ng kalikasan, mahalagang tandaan, ang kalusugan hindi kailangan maging komplikado. Minsan, sapat na yung simpleng prutas na sariwa at kinakain ng may pag-iingat at regularidad, tulad ng mansanas o, sa pagkakataong ito, abokado. Maraming taon ding hindi nabigyan ng tamang halaga ang abokado. Karamihan kasi, takot sa taba nito. Pero ngayon, salamat sa pag-unlad ng nutrisyon at siyensya, malinaw na. Ang abokado ay isa sa pinakakumpletong prutas pagdating sa kalusugan ng utak, habang buhay na sigla at balanseng metabolismo, lalo na sa mga edad 60 pataas. At dito sa Pilipinas, kung saan madaling makahanap ng abokado sa palengke o sa mga probinsya, oras na para bigyan ito ng higit na respeto bilang pagkain na hindi lang masarap, kundi malalim ang naitutulong sa katawan, mula loob hanggang labas. Ang sikreto ng abokado? Ang taba nito. Pero hindi ito masamang taba. Ang abokado ay mayaman sa monounsaturated fat, yung klase ng taba na tagapagtanggol ng puso at ugat.
Pinapanatili nito ang lambot at elastisidad ng mga arteries, kaya hindi ito basta-basta tumitigas habang tumatanda ka. Sa ganitong paraan, nababawasan ang panganib sa stroke, high blood at heart attack, mga karaniwang banta sa kalusugan ng mga matatanda. Pero siguro ang pinakakahanga-hangang epekto ng abokado ay nasa utak. Habang tumatagal ang panahon, napapansin natin ang pagbagal ng pag-iisip, hirap sa konsentrasyon, madalas na pagkakalimot. Madalas, ito ay dahil sa pamamaga sa utak, mahinang daloy ng dugo, o kakulangan sa mahalagang nutrients. Sa puntong ito, ang abokado ay parang ginto. May taglay itong omega-9, vitamin E, B-complex vitamins at mga antioxidants na pinapalakas ang mga neurons, pinapaganda ang ugnayan sa pagitan ng mga selula sa utak at pinapabagal ang cognitive decline. Bukod pa roon, may natural na calming effect ang abokado sa nervous system. Tinutulungan nitong kontrolin ang cortisol, ang hormone na may kinalaman sa stress, at pinapagana rin nito ang serotonin, ang tinatawag na happy hormone. Kaya para sa mga nakakatanda na madalas nakakaranas ng pagkabalisa, hindi makatulog o mood swings, malaking tulong ang abokado para gumaan ang pakiramdam at maging mas panatag ang tulog. At hindi lang utak at puso ang natutulungan nito. Ang abokado ay may espesyal ding kakayahan na palakasin ang pagsipsip ng nutrients. Alam mo ba na ang mga bitamina tulad ng A, D, E, at K ay hindi maayos na na-absorb ng katawan kung walang tamang taba? Sa madaling salita, kapag sinamahan mo ang pagkain ng gulay o prutas ng abokado, para itong tulay. Tinutulungan nitong maihatid ang mga bitamina diretso sa mga cells kung saan talaga sila kailangan. At sa pantunaw, may papel din ang abokado. May taglay itong parehong soluble at insoluble fibers na nagpapaganda ng galaw ng tiyan. Sa edad natin, hindi na bago ang problema sa constipation, kabag o bigat sa tiyan. Pero sa tulong ng abokado, gumagaan ang galaw ng bituka, mas regular ang pagdumi, mas konti ang toxin sa loob ng katawan, kaya mas mataas ang resistensya, mas malinaw ang isipan, mas malagaan ang pakiramdam. At gaya ng ibang prutas na binanggit natin, madaling isama ang abokado sa araw-araw. Pwede mo itong durugin at patakan ng kaunting kalamansi, ihalo sa plant-based milk bilang creamy breakfast o gawing spread sa tinapay. Ang importante, kontrolado ang dami. Dahil mataas ito sa calories, mainam ang moderation. Konti pero madalas, sapat pero hindi sobra.
Habang umuusad ang edad, mas nagiging mahalaga kung ano ang nilalagay natin sa plato. At ang abokado, dahil sa kombinasyon nito ng sarap at sustansya, ay isa sa mga pagkain na tunay na nagpapakita ng malasakit sa sarili sa paraang simple pero makabuluhan.
Sa lahat ng prutas na tropikal, kakaunti lang ang kasing daming benepisyo gaya ng papaya. Hindi lang ito basta pang-agahan o panghimagas, ang papaya ay parang natural na lunas para sa tiyan, sa resistensya at pati na rin sa kutis, mga bahagi ng katawan na mas nangangailangan ng atensyon habang tayo'y tumatanda. At dito sa Pilipinas, kung saan madali lang makahanap ng papaya sa kahit anong palengke, dapat natin itong ituring bilang isa sa mga pinakapinagkatiwalaang kaagapay ng malusog at masiglang pagtanda. Ang pinakakilalang epekto ng papaya ay ang tulong nito sa pagtunaw. At hindi to chismis lang, may basehan ito. May taglay itong enzyme na tinatawag na papain na tumutulong tunawin ang mga protina sa pagkain para mas madali itong maproseso ng katawan. Sa mga matatanda, sobrang laking tulong nito. Habang tumatanda tayo, humihina ang natural na produksyon ng digestive enzymes. Kaya't kahit simpleng pagkain, pwedeng magdulot ng kabag, kabusugan, acid reflux o constipation. Pero kapag naging regular ang pagkain ng papaya, makikita mo agad ang pagbabago. Dahil bukod sa papain, sagana rin ito sa soluble at insoluble fiber na sabay-sabay na nagtatrabaho para linisin ang bituka, paayusin ang daloy ng dumi at iwasan ang paninigas ng tiyan. At kung maganda ang galaw ng tiyan, mas malusog ang buong katawan. Tandaan, malaking bahagi ng immune system natin ay nasa bituka, kaya kapag ayos ang tiyan, mas alerto rin ang resistensya. Bukod pa ron, ang papaya ay sagana rin sa vitamina C at beta-carotene. Dalawa itong nutrients na mahalaga sa pagpapatatag ng immune system, lalo na sa mga senior kung kailang natural nang humihina ang depensa ng katawan. Pero sa tulong ng papaya, nababawasan ang dalas ng sipon, ubo at iba pang sakit na madalas umatake sa mas nakakatanda. May dagdag pa. Ang papaya ay may antioxidant properties. Nakikipaglaban ito sa free radicals, yung mga nagpapabilis ng pagtanda ng cells. Kaya hindi lang panloob na kalusugan na natutulungan, maging ang balat ay nagkakaroon ng glow. Maraming matatandang regular na kumakain ng papaya ang napapansing mas hydrated ang kanilang balat, mas konti ang pekas o wrinkles, at mas elastic ang kutis. Ito ay dahil tumutulong ng papaya sa collagen production at cell regeneration, dalawang bagay na bumabagal habang tayo'y tumatanda. Kung ikaw naman ay may diabetes o gusto mo lang itong iwasan, hindi mo kailangang iwasan ng papaya. Mababa ang glycemic index nito, kaya hindi ito basta nagpapataas ng blood sugar at dahil mayaman na ito sa fiber, mas natatagalan kang makaramdam ng gutom na makakatulong para makaiwas sa sobrang pagkain o pagpapatol sa mga pagkaing processed.
At ang pinakamaganda rito, napakadaling isama ang papaya sa araw-araw. Pwede mo itong kainin ng hilaw sa umaga, patakan ng kalamansi o lemon para sa konting asim. Pwede mo rin itong ihalo sa fruit salad o gawing juice kasama ng kaunting luya or mint, isang inumin na parehong pampresko at pampalusog. Dahil kapag pinag-uusapan natin ng longevity, hindi ito tungkol sa paghabol sa edad. Ang tunay na layunin ay mabuhay ng may kalidad. Tiyan na hindi laging masakit, balat na mukhang malusog, katawang may lakas pang makipaglaro sa apo, makipagkwentuhan sa kaibigan, o simpleng maglakad sa umaga na may sigla. At lahat ito nagsisimula sa kung ano ang pinapakain natin sa katawan.
Kaunting prutas lang ang may dalang kayamanang pangkalusugan gaya ng ubas na kulay lila. Maliit lang, matamis, madaling kainin, pero napakalakas ng epekto sa katawan. Lalo na pagdating sa puso, utak at habang buhay na sigla. Dito sa Pilipinas, madalas inuugnay ang ubas sa okasyon o panhimagas. Pero ang totoo, lalo na kung lampas ka na ng 60, dapat ay bahagi na ito ng regular mong pagkain. Hindi ito pagyayabang, ito ay base sa siyensya. Ang ubas na lila ay mayaman sa mga polyphenol, lalo na sa isang compound na tinatawag na resveratrol. Oo, medyo bago sa pandinig, pero napakahalaga ng papel nito sa katawan. Isa itong malakas na anti-inflammatory at antioxidant na nagpoprotekta sa mga ugat, nagpapababa ng oxidation ng bad cholesterol, nagpapaganda ng sirkulasyon ng dugo at tumutulong sa kalusugan ng puso. At sa edad na senior, yan ang mga aspeto ng katawan na pinakadapat binabantayan. Hindi lang puso ang natutulungan. Ang utak, isa pa sa mga organong pinakasensitibo sa pagtanda, ay may napakalaking pakinabang sa resveratrol at flavonoids ng ubas. Napatunayan na pinoprotektahan ng mga ito ang mga selula sa utak laban sa pagkasira dulot ng panahon. Ibig sabihin, mas malinaw ang isipan, mas maayos ang konsentrasyon at mas mababa ang posibilidad na magkaroon ng demensya o Alzheimer's. Sa panahong halos normal na ang pagkalimot sa maraming matatanda, napakagaan sa loob malaman na may simpleng paraan para makaiwas. Isang dakot ng ubas araw-araw. Isa pa sa hindi inaasahang benepisyo ng ubas na lila ay ang kontrol nito sa blood sugar. Oo, matamis siya, pero dahil sa kombinasyon ng fiber at antioxidants, tinutulungan nitong maging mas sensitibo ang katawan sa insulin. Ibig sabihin, mas maayos na gagamit ng katawan ang glucose kaya't maiiwasan ang biglaang pagtaas ng blood sugar. Para sa mga may diabetes o gustong umiwas dito, ang ubas ay mas magandang alternatibo kaysa sa matatamis na dessert o mga prutas na mabilis magpataas ng asukal.
At higit pa roon, may natural din itong mild blood thinning effect. Isa itong tulong para maiwasan ang pamumuo ng dugo na delikado lalo na sa mga matatanda na may problema sa sirkulasyon. Kapag normal ang daloy ng dugo, mas mababa ang panganib sa stroke, atake sa puso o thrombosis. Sa madaling salita, tumutulong ang ubas sa pagpapanatili ng malinis at malusog na agos ng dugo. Isa pa sa mga maganda sa ubas, napakadaling isama sa araw-araw. Pwede mo itong kainin ng buo, gawing frozen snack sa mainit na araw, idagdag sa salad o ihalo sa natural na juice o smoothie. Pero may isang mahalagang detalye. Kainin ito ng may balat kasi nandoon ang karamihan ng nutrients, lalo na ang resveratrol. Siyempre, gaya ng kahit anong pagkain, importante ang tamang dami, lalo na kung pinapangalagaan mo ang timbang o may diabetes ka. Pero kahit maliit lang ang kinain mo bawat araw, malaki ang maitutulong sa katawan mo sa pangmatagalan.
Kapag tinitignan natin ang mga prutas gaya ng ubas na lila, hindi lang ito usapin ng lasa o tradisyon. Ang tunay na tanong ay, nakakatulong ba ito sa katawan mo habang tumatanda ka? At ang sagot ay malinaw, oo. Kasi ang tunay na longevity ay hindi lang basta pag-abot ng edad, kundi ang mabuhay ng buo pa rin ang lakas, malinaw ang isipan at matatag ang puso. At sa ganyang layunin, ang pagkain ay isa sa mga pinakamahalagang asangga. Isa pa sa mga prutas na halos parte na ng ating araw-araw ay ang saging. Simula pagkabata hanggang sa pagtanda, palaging nandyan. Pero madalas, hindi natin napapansin ang totoong lakas na dala nito, lalo na para sa mga nasa ikatlong yugto ng buhay. Dito sa Pilipinas kung saan halos lahat ng hapag may saging, panahon na para tignan natin ito hindi lang bilang merienda, kundi bilang totoong pagkaing pampalusog. Ang isa sa pinakakilalang laman ng saging ay ang potassium, at hindi ito basta mineral lang. Ang potassium ay mahalaga sa kalusugan ng puso. Tinutulungan itong balansehin ang epekto ng sobrang sodium sa katawan, kaya nakakababa ng blood pressure. Para sa mga seniors na may hypertension o gustong iwasan ito, malaking tulong ang saging sa pang-araw-araw. Isa itong simpleng paraan para makaiwas sa atake sa puso o stroke, mga panganib na madalas tahimik pero nakamamatay. Pero hindi dyan nagtatapos ang tulong ng saging. May direktang epekto rin ito sa mga kalamnan at sa nervous system. Kapag tumatanda tayo, mas madalas ang pananakit ng katawan, paminsang cramp sa binti, o pakiramdam ng panlalambot.
Ang potassium at magnesium ng saging ay natural na nagre-relax ang muscles, kaya mas komportable ang kilos. Lalo na para sa mga nakatatanda na gusto pa ring makalakad-lakad, mag-eksersisyo, o simpleng gumalaw ng hindi nangangambang matapilok o manakit ang tuhod. Isa pa sa nakakagulat na laman ng saging ay ang tryptophan, isang amino acid na ginagamit ng katawan para gumawa ng serotonin, ang tinatawag na hormone ng kasiyahan. Ito ang dahilan kung bakit maraming tao ang pakiramdam ay gumagaan matapos kumain ng saging, lalo na sa hapon o bago matulog. Para sa mga seniors na may problema sa tulog, nakakaranas ng anxiety o may mood swings, ang saging ay simpleng paraan para mabalanse ang damdamin at mapanatag ang isip. At gaya ng ibang prutas na pinag-usapan natin, may benepisyo rin ang saging sa tiyan. Mayaman ito sa fiber, lalo na sa pectin, na tumutulong sa maayos at banayad na galaw ng bituka. Pero ang mahalagang bahagi dito ay kung paano ito tumutulong sa flora ng tiyan, yung mga tinatawag na good bacteria, na nagsisilbing panangga sa infection, nagpapalakas ng immune system, at tumutulong sa mas epektibong pagsipsip ng nutrients. Kaya kapag maayos ang galaw ng bituka, mas malusog ang buong katawan. Ngayon, kung ikaw ay may diabetes o gusto mong i-control ang blood sugar, pwede pa rin ang saging. Depende sa kung anong pagkahinog nito at gaano kadami ang kinakain. Kapag medyo hinog pa, mataas ito sa resistant starch na kumikilos parang fiber. Hindi ito agad natutunaw bilang asukal, kaya hindi rin bigla ang pagtaas ng blood sugar. Kapag hinog na hinog na, mas matamis ito, pero magandang pamalit sa matatamis na dessert, lalo na kung natural lang ang hanap mo at hindi mo gusto ang processed sugar. Sa huli, ang saging ay hindi lang basta prutas sa plato. Isa itong kasangga ng kalusugan. Madaling hanapin, abot kaya, at may pakinabang mula ulo hanggang talampakan. Kaya sa bawat kagat ng saging isipin mo, hindi lang ito pampabusog, ito'y isang simpleng paraan ng pag-aalaga sa sarili, araw-araw.
Napakadaling isama ang saging sa araw-araw. Pwede mo itong kainin ng buo, durugin at ihalo sa oatmeal, gawing sangkap sa natural na pancake, i-blend sa plant-based milk, o ihalo sa ibang prutas para sa masustansyang smoothie. Praktikal, abot kaya, at walang kahirap-hirap ihanda. Kaya napakainam para sa mga seniors na gustong alagaan ang kalusugan nang hindi kailangang gumugol ng oras o komplikadong pagluluto. Sa bawat yugto ng buhay, iba-iba ang kailangan ng katawan. Paglampas ng 60, mas kailangan natin ng balanse. Stable na enerhiya, maayos na tulog, at lakas ng katawan para makagalaw ng may dignidad. At ang saging, sa kabila ng pagiging simpleng prutas, tahimik pero epektibong nagbibigay ng lahat ng yan. Walang komplikasyon, walang matitinding bawal, basta tunay na nutrisyon para sa katawan.
Kapag mas nakikilala natin ang mga prutas na gaya ng saging, papaya, abukado, mansanas o ubas, natural lang na ma-excite tayong isama agad sa ating pagkain. At tama lang yan, dahil ang pagbabago ng lifestyle ay nagsisimula sa interes. Pero mahalagang alalahanin, ang tunay na epekto ng mga prutas ay mas malalim kapag isinama sa routine ng may isip, may pag-unawa sa katawan at may tamang ritmo. Una sa lahat, mahalagang tamang dami. Kahit pa natural at healthy ang prutas, kapag nasobrahan, pwedeng magdulot ng hindi magandang epekto. Tandaan, ang prutas ay may fructose, isang uri ng natural na asukal. Kapag sobrang dami, pwedeng mapagod ang atay, tumaas ang blood sugar o dumagdag sa timbang. Kaya mas mainam ang kaunti pero madalas at pantay ang pagkakain sa buong araw. Pangalawa, bigyang halaga ang iba't ibang uri ng prutas. Bawat isa ay may kakaibang nutrients. May prutas na mas maganda para sa utak, may mas makakatulong sa tiyan, may mas mataas sa antioxidants. Kapag isa o dalawa lang ang lagi mong kinakain, kulang pa rin ang sustansyang naibibigay. Kaya halinhinan mo sila. Paglaruan mo ang kombinasyon at obserbahan kung alin ang mas bumabagay sa pangangailangan ng katawan mo. Isa pa, pumili ng natural hanggat maaari. Iwasan ang mga proseso ng prutas gaya ng delata, juice sa karton o prutas na may dagdag na asukal o preservative. Mas mainam ang prutas na hilaw, buo, at kung pwede, may balat. Dahil nandun ang fiber at antioxidants na hindi natin dapat sayangin. Maging sa fresh juice, kung walang fiber at puro katas lang, mabilis tumaas ang blood sugar. Kaya kahit natural, kailangan pa rin ng moderation. Isa pang mahalagang paalala ay para sa mga umiinom ng maintenance medications, gaya ng gamot sa high blood, diabetes o blood thinner. May ilang prutas na maaaring makaapekto sa epekto ng gamot o magpalakas ng bisa nito. Kaya kung plano mong kumain ng prutas araw-araw sa malaking dami, kumonsulta muna sa doktor o dietitian. Ito ay hakbang ng pag-iingat, hindi ng takot. At higit sa lahat, pakinggan mo ang katawan mo. Bawat katawan ay may sariling ritmo, sariling pangangailangan. Minsan, isang prutas na mabuti para sa marami ay maaring magdulot ng kabag, asido, o di komportableng pakiramdam sa iyo. Hindi ibig sabihin na masama ang prutas. Baka lang kailangan itong bawasan, ipares sa ibang pagkain o kainin sa ibang oras ng araw. At sa edad nating ito, ang pakikinig sa sariling katawan ay isa sa pinakamahalagang anyo ng karunungan.
At sa huli, mahalagang tandaan, walang prutas, gaano man ito kasarap o kasustansya, ang kayang pumalit sa isang balanseng pagkain. Bahagi lang sila ng kabuuan. Isang kabuuan na dapat may kasamang gulay, berdeng dahon, whole grains, protina na maayos ang pinagmulan, sapat na tubig, at syempre, galaw ng katawan. Isang simpleng lakad, isang banayad na pag-inat, isang malalim na paghinga.
Lahat ng ito ay kapag pinagsama ay nagiging kalasag laban sa pagtanda. Sa edad na 60 pataas, ang habol natin ay hindi lang basta pahabain ang buhay, kundi mabuhay ng may dignidad, may lakas, may malinaw na isipan, at may kalayaang gumalaw ng walang takot. At lahat ng yan, nagsisimula sa maliliit na desisyon araw-araw. Isang mangkok ng prutas sa umaga, isang basong tubig bago kumain, isang masustansyang merienda kaysa sa processed food, isang oras ng tahimik na pagtulog, isang mas malalim na pag-aalaga sa sarili. Ang mga simpleng pagpiling ito kapag pinagsama-sama araw-araw ay bumubuo ng katawang tumatanda ng may karunungan. Isang katawang kayang humarap sa pagsubok. Isang katawang kahit may mga marka ng panahon ay nananatiling buo, matatag at puno ng sigla sa bawat araw na dumarating. At sa totoo lang, yan ang pinakamahalaga. Kung sa anumang paraan ay nakatulong o nakaantig sa'yo ang mensaheng ito, ibahagi mo ito sa iba. Baka may kapamilya, kaibigan, o kapitbahay kang nangangailangan din ng paalala o inspirasyon na tulad nito. At bago ka umalis, pakicheck mo ulit kung nakasubscribe ka na sa channel. Dahil dito, ang layunin namin ay simple: ang pangalagaan ang iyong kalusugan, ang iyong kapakanan, at ang iyong paglalakbay sa mas masaganang pamumuhay.